Aries, ang una mong buenas na oras sa umaga ay simula ng 4 a.m. hanggang 7:15 a.m. at may 56 minutes na negatibo na magagawang magbigay sa'yo ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan, at sa hapon ang simula ng iyong buenas na oras ay 2 p.m. hanggang 4:45 p.m. at may 43 minutes na negatibo na magagawa kang matalo, at sa gabi ang simula ng iyong oras na buenas ay 8 p.m. hanggang 11:05 p.m. may singit na 53 minutes na negatibong minuto, na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo. Kulay dilaw ang iiwasan mong kulay ngayong araw. Taurus, ang una mong buenas na oras sa umaga ay simula ng 8 a.m. hanggang 11:10 a.m. at may 55 minutes na negatibo na magagawang magbigay sa'yo ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan, at sa hapon ang simula ng iyong buenas na oras ay 3 p.m. hanggang 6:05 p.m. at may 53 minutes na negatibong minuto na magagawa kang matalo, at sa gabi ang simula ng iyong oras na buenas ay 9 p.m. hanggang 12:05 a.m., may singit na 55 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo. Player na magbulaklak magsalita ang iyong iiwasan dahil kukuhanan ka ng oras mong buenas. Gemini, sa umaga ang oras mong buenas ay simula ng 5 a.m. hanggang 8 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na magagawa kang mabigyan ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula na yung oras na buenas ay 3 p.m. hanggang 6:15 p.m. at may negatibong minuto na 57 minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo. Sa gabi ang simula ng iyong oras na buenas ay 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na pwedeng magbigay sa'yo na ikatatalo. Kulay brown na kulay ang iyong dapat iwasan ngayong araw. Cancer, sa umaga kung maglalaro ang buenas mong oras
Ay umpisa ng 8 a.m. hanggang 11:15 a.m. at may negatibong minuto na 56 minutes, na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan.
Sa hapon ang umpisa ng buenas mong mga oras ay 3 p.m. hanggang 5:45 p.m. may negatibong minuto na 42 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. At sa gabi ang simula ng iyong oras na buenas ay 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na magagawa kang mabigyan ng pagkatalo.
Leo, simula ng 7 a.m. ang oras mong mga buenas sa umaga at hanggang 10:05 a.m. at may singit na negatibong minuto na 55 minutes, na magagawa kang mabigyan ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan, at sa hapon ang simula ng iyong mga buenas na oras ay 1 p.m. hanggang 4:05 p.m. at may singit para ikaw ay matalo na 55 minutes na negatibong minuto. Sa gabi ang simula ng iyong oras ng mga buenas ay 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. at may negatibong minuto na 57 minutes na pwede kang mabigyan ng pagkatalo. Ang iiwasan mo ngayong araw ay kulay pula at player na kung magsalita ay may kabastusan. Virgo, sa umaga kung ikaw ay maglalaro ang umpisa ng buenas mong oras ay 7 a.m. hanggang 9:55 a.m. at may singit na 49 minutes na pwede kang mabigyan ng pagkatalo, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng oras mong mga buenas ay 1 p.m. hanggang 4:15 p.m. at may singit na 59 minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo. Sa gabi naman ang umpisa ng oras mong buenas ay 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. at may negatibong minutong nakasingit na 53 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng kamalasan. Ang iiwasan mong kulay ay kulay green ngayong araw. Libra, sa umaga ang buenas na oras ay simula ng alas 6 a.m. hanggang 9:15 a.m. at may 55 minutes na negatibo na magagawang magbigay sa'yo ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan, at sa hapon ang simula ng iyong buenas na oras ay 1 p.m. hanggang 3:05 p.m. at may 51 minutes na negatibo na magagawa kang matalo, at sa gabi ang simula ng iyong oras na buenas ay 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. may singit na 55 minutes na negatibong minuto, na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo. Kulay yellow ang iiwasan mong kulay ngayong araw.
Scorpio, ang buenas na oras kung maglalaro sa umaga ay simula ng 4 a.m. hanggang 7:10 a.m. at may 51 minutes, na negatibo na magagawang magbigay sayo ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan, at sa hapon ang simula ng iyong buenas na oras ay 1 p.m. hanggang 4:05 p.m. at may 50 minutes na negatibong minuto na magagawa kang matalo, at sa gabi ang simula ng iyong oras na buenas ay 7 p.m. hanggang 10:05 p.m., may singit na 54 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sayo ng pagkatalo. Sagittarius, sa umaga ang oras mong buenas ay simula ng 5 a.m. hanggang 8:10 a.m. at may negatibong minuto na 56 minutes na magagawa kang mabigyan ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na kayang magbigay sayo ng pagkatalo. Sa gabi ang simula ng iyong oras na buenas ay 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na pwedeng magbigay sayo na ikatatalo. Kulay pink ang kulay na iyong iiwasan ngayong araw. Capricorn, sa umaga kung maglalaro ang buenas mong oras ay umpisa ng 7 a.m. hanggang 10:15 a.m. at may negatibong minuto na 55 minutes, na kayang magbigay sayo ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng buenas mong mga oras ay 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. may negatibong minuto na 53 minutes na kayang magbigay sayo ng pagkatalo, at sa gabi ang simula ng iyong oras na buenas ay 8 p.m. hanggang 11:15 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na magagawa kang mabigyan ng pagkatalo. Player na may kabastusan magsalita na mahilig sa alak ang iiwasan mo ngayong araw. Aquarius, simula ng 9 a.m. ang oras mong mga buenas.
Sa umaga at hanggang 11:45 AM at may singit na negatibong minuto na 42 minutes, na magagawa kang mabigyan ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan, at sa hapon ang simula ng iyong mga buenas na oras ay 2 PM hanggang 5:05 PM at may singit para ikaw ay matalo na 53 minutes na negatibong minuto. Sa gabi ang simula ng iyong oras ng mga buenas ay 9 PM hanggang 12:15 AM at may negatibong minuto na 55 minutes na pwede kang mabigyan ng pagkatalo. Ang iiwasan mo ngayong araw ay kulay green.
Pisces, sa umaga kung ikaw ay maglalaro ang umpisa ng buenas mong oras ay 5 a.m. hanggang 8:15 a.m. at may singit na 53 minutes na pwede kang mabigyan ng pagkatalo, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng oras mong mga buenas ay 3 p.m. hanggang 6:15 p.m. at may singit na 51 minutes, na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo. Sa gabi naman ang umpisa ng oras mong buenas ay 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may negatibong minutong nakasingit na 50 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng kamalasan.